Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para laging updated sa lahat ng mga sinasawsawan and naipalan at ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, syempre ito magkukwento na ako sa inyo ng pangmalakasan! O, diba?
May hangover ka pa ng saya?
May hangover pa talaga ako ng saya at pag-asa mga kabatang helmet. Grabe kahapon. Talagang alam niyo yun, yung vibes, yung atmosphere, mararamdaman nyo yung silakbo talaga sa mga kabataan. Pero in fairness mga kabata helmet ha, nung lumabas si Taylor Sheesh, pati yung mga kasama natin, mga oldies but goodies, napawaw din. Iba talaga.
Kilala ba nila?
Oo, kilala na nila. <laughs> Pero mega love shoutout talaga sa lahat ng mga kasama natin kahapon, no? Especially, syempre, si Attorney Leni Robredo, si VP Leni, and Sen Risa, Senator Bam Aquino, si Chel Diokno. Ang dami, videographer!
Dami?
Yes, ang dami. Talagang ramdam na ramdam mo yung pag-asa. Ramdam na ramdam mo yung aurahan during the campaign rally.
Bumalik ba?
Bubalik talaga.
May umiyak?
Lalo, oh, may umiyak nung kinanta na yung Rosas. <laughs> Pero iba yung feeling, mga kabatang helmet. Eh talagang, naku, ako mismo, first hand na nandun, ramdam na ramdam ko na ang mga kabataan talaga ang pag-asa ng bayan, videographer.
Hmm.
Super napaka-active talaga nila.
Buti naman.
And, naku, videographer, syempre, yung mga kasama natin, mga oldies but goodies, sa kanila naman tayo huhugot talaga ng experience. Kasi, nanggaling na sila doon eh.
Oo. Ano na, okey.
Andun yung knowledge and wisdom.
Next! Oh.
Tapos tayong mga kabataan, kasama pa ba sa kabataan?
Oo, kasama ka siyempre.
<laughs> Millennial. Pero yung mga Gen Z talaga, grabe. Wala akong masabi talaga mga kabata helmet. Pero eto nga, marami pa akong hindi inilabas sa mga videos na talagang ma-amaze kayo. Lalo na yung pag-put up nung ano, videographer, nung venue. Tapos nga pala, yes, and mega love shoutout muna kay Ma'am Grace, yung pangmalakasan na kumalabit sa atin sa cafeteria.
Yung pag-aayos ng venue?
Naku, nakakahiya talaga. Pero mega love shoutout po sa inyo, Ma'am Grace. And maraming maraming salamat talaga sa suporta, videographer.
Mm.
Siyempre, suporta para sa LUNDAG SILAKBO. Pero ang dami ko talagang mga nababasa, ha, videographer. Ang dami mga issues ngayon.
Na ano?
Ang dami mga issues ngayon, mga bata helmet, especially the Chacha, West Philippine Sea. Pero yung charter change talaga, yung talagang apaw na apaw yung issue ngayon. Hindi muna ako epal dyan mga kabata helmet. Bukas na lang.
Bukas na lang yun.
<laughs> Kasi ngayon, gusto ko munang i-share sa inyo yung positive vibe.
Oo, alam mo yung may nabasa ako, bumalik daw yung pag-asa.
Yes, oo. May nag-comment sa atin na yun nga daw yung naramdaman niya. Tapos may naiyak pa nga raw.
Mm.
Eto mga kabatang helmet ah.
Mm.
Based doon sa message po ni VP Leni, ni Attorney Leni Robredo, Plus the Q&A, yung mga sinagot niya.
Mm.
Sinagot nila ni BM Jason. Alam niyo yung mga kabatang helmet, iba talaga. Grabe. Ramdam na ramdam mo talaga. Pero ito yung para sa akin na, ito yung pinaka-highlights talaga. Yung sinabi ni VP Leni na tayo, gagalaw na tayo on our own. Kasi ito mga batang helmet ha, pwede na pala kayo mag-join sa Build Champs kung kayo ay content creator, o di ba, videographer, influencer.
So yan na yung invitation?
Yes, ito na invitation talaga. Kasi kahapon ni-launch yung Build Pilipinas. Pero ang Build Pilipinas kasi mga kabata helmet, halos tatlo yan. Build Champs, ito yung mga sama-sama influencer, content creator. So, andyan po yung mga director, mga kasama natin, yung mga writer, mga ganyan, videographer.
Mm.
Meron ding Build Up. Iba naman din yung Build Up, mga kabatang helmet. Iba rin naman yung tao or yung mga truth ambassador. So, nasa inyo yun kung saan nyo gusto mag-volunteer.
Mm.
Ito kasi, wala tong bayad ha. Pinapaalala ko lang sa inyo.
Oo.
Wala tong monetary ha. Wala tong ano,
Wala kayong mapapalang pera dito.
wala kayong mapapalang pera dito. Hindi kagaya sa ibang kubol. May mapapala kayo. Eh, nasa sa inyo na yun kung gusto nyo. Ha? Pero dito, inuulit ko mga bata helmet, wala po kayong mapapalang any monetary dito in return. Pero mapapala mo dito, peace of mind, <laughs> sabi sa inyo.
Peace of mind.
Peace of mind, pag-asa, napakagandang kinabukasan. And para talaga sa bansang Pilipinas. Alam nyo, mga bata helmet, mararamdaman mo kasi kung talagang totoo at andun yung sinseridad ng isang Kakampink, ng isang kasama mo sa laban. Hindi kasi ito nakukuha ng ano eh, yung tipong, alam mo yung videographer na magsama-sama tayong lahat. Mag-aano tayo, ganito, ganyan. Hindi eh. Ang sabi nga ni VP Leni, ni Attorney Leni Robredo kahapon, kung ikaw, rider ka, siklista ka, pwede kang mag-ano, videographer, pwede kang mag-upload about doon sa gusto mong hobby.
Sa atin organic, wala naman tayong binabayaran. Di ba? Wala tayong binabayaran. Organic sa atin. Pero ang para sinasabi lang ngayon, ang daming opportunities natin. Kasi ang dami, ang dami sa atin na nandyan. Pero kailangan na siguro tayong matuto, paano ba mas maraming magbabasa ng posts natin? Hindi ito, yung sinasabi po ni BM Jason na kailangan magpadami ng followers, kailangan magpa-viral ng mga posts. Bakit siya importante? Hindi naman para sumikat tayo. Pero importante yun para ma-reach natin yung mga hindi pa natin nare-reach ngayon. Kasi pag nag-post tayo na mag-post, kahit pa hindi political yung ating posts, Pag nag-post na tayo ng political, yung audience natin mas malaki na. Gets nyo? Mas malaki na yung audience. So, ngayon na wala pa namang masyadong, syempre may mga political issues na ngayon, pero parang sinasabi lang natin na tutulungan kayo how to build your pages para sa mga mahahalagang bagay na mahalaga para sa bansa natin, may mga magbabasa ng mga mensahe ninyo. Yun siguro.
Yung pagmumotor, pagbabike, yung community na makakausap mo is yung may mga hilig din.
Mm.
Diyan sa hilig mo.
Mm.
Yung mga pet lover. Oh, pag nag-upload ka ng about kunwari sa mga fur babies mo, oh, ang makakasalamuha mo naman doon, eh yung meron ding mga fur babies.
Hmm. Hmm.
Ito yung mga realizations ko kagabi, mga kabatang helmet. Ang dami talaga eh. Pero ito talaga yung para sa akin ha. Ito personal ko lang tong opinion. As a content creator and influencer, wow, influencer, videographer!
Charot.
<laughs> Charot.
<laughs>
Pero syempre, di ba, sabi nga nila, masasabi mo lang na influencer ka once na meron kang na-influensyahan, may naengganyo ka, videographer, doon sa pilosopiya mo or doon sa track mo.
Mm.
So, ito nga mga kabatang helmet, para sa akin ha, ang dami kong nakasalamuha doon. May mga talagang oldies but goodies na artista, direktor, nasa teatro, lahat na, di ba, videographer?
Mm.
Mga public servant. Pero ito lang, doon ko na-feel na hindi ako aasa sa kanila na dalhin ako. Ito mga batang helmet ha, usapang ano to, usapang content creator to. Sa lahat ng mga nasa social media, ano man ang platform mo, na hawak mo, ito, sarili ko tong opinion ha. May magalit man sa akin, okay lang. Opinion ko to, opinion mo yan. Ito yan mga bata helmet, na-feel ko na hindi nila responsibilidad na bitbitin ako or dalhin ako kung nasaan man sila estado ngayon. For example, kay Atty. Leni Robredo, mga kabata helmet, ilang beses ko na siyang na-meet. Ilang beses ko na siya nakasalamuha. Pero, wala dun yung feeling na, BP, promote mo naman yung channel ko. BP, sabihin mo naman dito, please subscribe.
<laughs>
<laughs> BP! Walang ganon, mga kabatang helmet.
VP, follow to follow.
Oo, di ba?
<laughs>
Ganon na, BP, kasi andun na yung chance na makuha mo.
Buhatin mo naman ako, <chuckles> buhatin mo naman channel ko.
Di ba? BP, buhatin mo. Wala akong nararamdaman na ganon, mga kabatang helmet, kasi ang kapal ng mukha ko, di ba?
Kapal mo naman.
Pero, ang pakiramdam ko kasi, hindi ako responsibilidad ni VP Leni para buhatin kung ano man yung mga social media platforms na dala ko. Kundi ako'y katuwang ni VP Leni, ni Atty. Leni Robredo, para sa katotohanan. Kasi ito, para sa akin mga kabatang helmet, ginagawa ko to para sa kapwa ko. Hindi sa pag-angat ko. Alam nyo, May sarili tayong propesyon. May iba pa akong mundong ginagalawan bukod dito sa nakikita niya lang sa social media. So para sa akin ha, ewan ko kung kayo sasang-ayon or hindi, 'di ba? Nasa inyo na yon. Yung mga kasama ko sa Build Champs, mga content creators din sila, mga influencer din sila, mga writer sila, mga blogger, vlogger. Pero, alam mo yun, Videographer, nagsama, yes, tulungan, and nagsama-sama kami.
Tulungan eh.
Nagsama-sama tayo ng voluntaryo.
Wala kang ine-expect ng anything in return.
Wala. Wala akong ina-expect na anything in return. Kahit nakita ko doon si Direk Joel Lamangan, Mr. Jaime Fabregas, si Mr. Jim Paredes. Alam niyo yun, yung mga talagang andun na sa tugatog ng ganong industriya. Hindi ako parang nagmakaawa na, uy, buhatin mo naman ako ha. Uy, pa-subscribe naman sa channel ko. Uy, ganito. Hindi.
Sub to sub.
Sub to sub. Nandun ako kasi yung prinsipyo ko at pilosopiya ko, andun yung track sa kung ano man yung ipinaglalaban din nila. Ganun yun, videographer.
Kasi para sa kapwa mo Pilipino, hindi para sa sarili mo eh.
Kagaya ni ano, ni Mami Rowena, ni Mami Bing Guanzon, 'di ba?
Hmm, mm.
Nakita niyo naman doon sa vlog.
Mm.
Hello lang, ganun. Wala yung tipong, Mami Bing ah, sub mo ko, sub kita, buhatin mo naman ako ha.
Mommy Bing, ah, oh, promote mo ko, wala na, walang gano'n eh.
Andun din si Justice Carpio, din Heidi Mendoza, 'di ba?
Oo. Mm.
Ganito kasi yan mga kabatang helmet. Kung ikaw, kusang loob ka na magboboluntaryo at malinis ang konsensya mo, malinis ang kalooban mo, ikaw mismo ang gagawa ng way to spread yung katotohanan, di ba?
Mm.
Kasi alam niyo mga kabatang helmet, huwag na tayong gumaya sa ibang kubol. Alam naman natin yung galawan at ako mismo first hand nakareceive ako ng text message kung magkano ang bayaran, paano ang galaw ng bayaran, para lang maglabas ako ng ganitong content.
Bayaran.
Sa kabilang kubol yan. Siyempre, hindi tayo nag-go. Ano ba <laughs> naman? Diba?
Oo.
Huwag tayong gumaya sa ganun. Kasi pag tayo, kayo mismo, nako, kahit kayo nanonood, pwedeng-pwede kayo mag-upload ng Reels sa YouTube, Shorts, TikTok.
Oo.
Kung anong gusto nyo i-upload, di ba?
Mm.
Nasa inyo yon. Kung gusto nyo na i-share yung katotohanan. Walang pipigil sa inyo. Walang magmamando sa inyo. Ako mga bata helmet, walang nagmamando sa akin. Sa Build Champs, Videographer, sa ating mga kasamahang influencer, Walang nagmamando. Walang nagsasabi na, oh, ito i-upload mo, oh, ito gawin mo.
Bahala ka kung anong gusto mo.
Wala.
Oo, wala.
Yung tipong nagsishare lang kayo ng thoughts dito sa katotohanan na pilit nyong ipinaglalaban. Kasi sobrang talagang yung disinformation.
Oh, support system ang ano, eh.
Support system siya eh. So, ay nako, ayun nga mga kabatang helmet.
Tsaka yun kasi ang unique sa Kakampink.
Yes. Kapag totoong kakampink ha, mga kabatang helmet.
Yung totoo ha, yung totoo maging ano naman na kayo, maging discerning kayo.
Yes. Maging ano kayo, yung tipong tamang hinala.
Magtamang hinala po kayo, kung yung po bang sinusundan niyo ay totoo.
<laughs> Tamang hinala po kayo. Yung sinusuportahan nyo, yung pinapanood nyo, yung pinapakinggan nyo. Kasi, ang social media, andyan na eh.
Huwag masyadong gullible, na porke nag
Oo, wag masyadong papaliwalain, Diyos mio Marimar.
Oo.
Pero nasa inyo yung mga batang helmet and mararamdaman nyo naman talaga if para talaga sa bayan.
Yung para sa bayan o para sa sarili ba?
Yes. Kasi mahirap kapag pag sariling interest na ang inuna mo, ay nako.
Bakit ba pinanggigigilan?
Wala. Babalik pa rin tayo sa isang talangkang ano.
Oo.
Diba? Kayo mga batang helmet, pwede kayo mag-upload. May freedom of speech tayo.
Ikaw na nanonood.
Papakinggan namin. Oo, papanoorin namin kayo, papakinggan namin kayo. Eh, kayo mismo na nanonood.
Hmm.
Pwedeng pwede. Kung hinahihiyaman kayo sa social media, yung mga kamarites nyo. Diba, Bishop Gapar?
Hmm.
Yun is form din yon na spread ang katotohanan. Pero napakasaya namin, no, na makasama kayo kahapon, Bishop Gapar, sa LUNDAG SILAKBO.
Mm.
Yan po ay para sa lahat. Sa lahat ng gusto talaga ng katotohanan at pawang katotohanan lang talaga ang ating ipapalaganap.
Gusto ng pag-asa.
Gusto ng pag-asa dahil may pag-asa pa talaga.
Meron 'no?
Super naramdam na ramdam kahapon talaga mga batang helmet. Maging mapanuri tayo. Gaya nga po na sinabi ni Atty. Leni Robredo kahapon, yung naging mali po nila, yung naging mali niya, is hindi niya pinansin yung kasinungalingan na pinalaganap noon. Kasi para sa kanya, kasinungalingan lang naman yun eh. Basta ako magtatrabaho. Yung trabahong tama.
Mm.
Pero sabi nga niya, yun daw yung naging mali niya. Na dapat, noon pa lang, itinama niya na kung ano yung mga kasinungalingan, ano yung mali na pinapalaganap para hindi naging tama yung mali. Dapat noon pa lamang yung mga mali na pinalaganap, dapat noon pa lang itinama na nila para hindi siya nag-normalize na maging tama. So ayan mga kabata helmet, ngayon pa lang, lahat ng mga mali, lahat ng mga kasinungalingan na lumalaganap sa paligid, yan ang ating misyon. Ipalaganap ang katotohanan, itama yung mga mali na pilit nilang ginagawang tama.
Kasi para din naman to sa kinabukasan natin mga batang helmet.
At yung ipinipilit nilang tama, na dapat ganito, dapat ganito, dapat ganito.
Diba? Yes.
Pag-isipan niyo pong mabuti kung tama nga yung sinasabi nila.
Kasi nasa inyo pa rin ang desisyon mga kabatang helmet. Kailangan talaga, isko, ilang beses niyong isipin yan kung ito ba, pinakikinggan ko, pinapanood ko, eh talaga bang ito ang intensyon? Hindi kasi tayo yes, yung intention eh, yung nakapaloob na intention.
Yung intention dun eh. <laughs> Yung intention eh.
Inuulit ko mga bata helmet, at lagi ko ipapaalala sa inyo, hindi kayo pwedeng diktahan ng isang tao. Huwag kayo magpapadikta. Natapos na tayo dun eh, sa panahon na yon. Kahit sabihin mong may umupo ngayon, pero meron tayong karapatan at may lakas tayo na mag-isip na huwag sumunod kung ano man yung mga idinidikta. Di ba, Picho pa?
Oo, kasi si Attorney Leni, very democratic naman siya eh.
Yes.
At ito yung naglahad na siya ng paano ba dapat. Pwede naman eh. Kaya kung ano man yung mga sinasabi ni Attorney Leni, pwede naman din natin kontrahin. Gaya ng pagkontra mo sa idinidikta sa'yo.
Na dapat ganito. Dapat kasi ako ganito eh.
Dapat gano'n.
Dapat ganyan eh. Dapat nandyan ako eh. Dapat ganito. Mag-isip nga tayo mga kabatang helmet.
Isip po tayo at siguro focus po tayo sa mga sinasabi ni Attorney Leni.
Yes.
Pakinggan niyo pong mabuti.
Ulit-ulitin nyo po. Para makita nyo.
Ulit-ulitin niyo lang na yung bang sinabi ni Attorney Leni,
Nakaparallel ba dito sa ng iba?
sinasabi nitong isang taong to, nung isang grupong ito, pareho ba?
Nitong grupo na to. Kung pareha ba? Kasi iba yung pinapakita sa sinasabi. Magkaiba yon. So,
Bakit si Attorney Leni nandito sa grupong ito? Isipin niyo, bakit? Ingat po tayo sa nagpapanggap.
Ang dami naku. Speaking of nagpapanggap, mga kabatang helmet. Ang daming nagpapanggap. Kaya maging matalino po kayo para makita, makilatis kung sino yung mga nagpapanggap lamang. Diyos ko, ang daming huwad. Di ba, Pichuga po, ang daming huwad na nakaupo. Ang daming huwad sa paligid na pilit kang papapaniwalain na ito rin yung kanilang advokasya, yung kanilang intensyon, ganito rin yung hangarin nila. Pero in the end, yes, pero in the end, pansarili lang.
Nakapareho ng advokasya pero hindi pala.
Naku, maging matalino tayo mga batang helmet. Huwag tayong palinlang sa nakikita lang natin.
At yun na nga. At yun na nga, may nalaman na nga kami. <laughs>
May nalaman ako.
Ay nako.
Saka ko na i-share sa inyo.
Kaya pala.
Pero itong nalaman kong to, Nakakapanghinayang.
Kaya pala
Nakakapanghinayang in a sense na ang dami pa namang naniniwala.
Napaniwala niya, no?
Oo.
Magaling siya.
Magaling siya, pero akala lang niya yon na magaling siya.
Magaling siya.
Pero hindi niya alam na marami nang may alam ng ginagawa niya.
Pero
So, ayan nga mga kabata helmet, mag-reflect lang tayo at magdasal tayo palagi. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din ang buhok niya, it keeps getting better every day. God bless everyone. See you soon! Ulit!
pray po kayo.
Oo, mag-pray tayo mga batang helmet. Para ano, lumiwanag.
Wag po kayong padalos-dalos.
<laughs>